Ah, nabenta na pagbili mo yan. Ganda oh, pang ganador din ah. Boss, magkano yan? 85. Oh, ganadorin. Ayan oh, ganadorin, ganda. <laughs> Pangganadorin. Ay, napakalaki naman ito oh. Ah, kanino kaya ito? Kasamaan din yan? Sir, magkano sir yan? Magkano po?
115.
115.
Alaga.
Alaga. Pakalaki oh. Ito pa, hindi pa naman ito katandaan, are. Ito ay mga 3 taon pa lang ang bakang ito. Nasa 5 taon. Ayan. Napakalaking ganador. Ha? Ang talaw oh. Astig. Makapal, malapad ang balugbog, mahaba. Ang tapang lang oh, ang tapang lang ng mukha. Grabe. Napakalaki. Salamat, boss. Ayan yung kanyang baka oh. Kay bossing. Ayan. <laughs> Pag may ganito ng ganador ako ay kontento na. Maganda, maganda na ito. Napakaganda na nito. Laki-laki oh. Laking laki. 115 nilabas. Hindi ko alam kung ito ay ano. Hindi pa yata ito nabebenta. Ni Bossing. Ayan. Ito guys ay natanong na natin ang presyo niyan, pati yun. Nandun sa una kong video.
So, ayan guys, please like and subscribe my channel para sa magagandang bakang nandito. May maganda rin baka dito oh. Sir, magkano yan, sir? Magkano yan?
75.
75. Ay, nabili na pala yan. 75. Babae. Dumalaga pala, are. <laughs> Dumalaga pala yun, guys.
Bahala na si Magkano.
Are. Dumalaga pala ito. Malahing dumalaga. Ayan, oh. Bakang Calatagan.
Nakakuha na ito yung isang malaki. Malaking galing sa dalawang
Dami pang mga bakang malalaki doon. Mga katayin na. Ayan, oh. Ito pa, oh. Dami. Mga katayin na. Tapos dito rin, guys, ay
Tanggalin yan. Tanggalin mo yan dyan. Sabay kayo. Sa'yo kaya yan?
ito, mga katayin na rin. Lalaki, oh.
Yung sinisingil na ko yun.
Napakalalaki pa. Ito, guys, may tatlong malalaki. Mga malalaking ganador. Tanungin natin kay boss kung magkano. Sir, magkakano yung baka mo?
80,000.
Tigi 80,000.
Magaganda yan, malalaki. Masipag.
Thank you. Ayan. Tigi 80,000. Tatlong malalahing baka. Ito ang type ko sa kanyang ganador. Maganda to, guys, oh. Halos lahat naman magaganda. Mga bata-bata pa. Ano pa lang yan. 2 taunan mahigit pa lang yan, guys. Mga batang baka. Ayan, no. Malalaking bulas lang siya, guys. Kaya akala nyo ay pag mga ganyan baka ay akala nyo ay mga tatluhan, apatan taon na. Hindi yan, guys. Malalaking bulas lang talaga yung mga bakang malalahi na yan. Hindi katulad ng mga mestizo na kahit 2 taon na eh parang toritehan pa lang, parang torete pa lang. Yan ay malalahing baka kaya ano, malalaking bulas.
Ito yung gusto ko. Kapal niya oh. Sobrang makapal siya. Pero yung iba ay medyo payatin lang eh, kaya medyo manipis pa yung katawan pero kakapal din naman siya.
Huwag ka na, Jet. Baka kay Masi, papatiyan.
At dito pa, yung baka na ito is maganda rin ang itsura niya oh. Medyo manipis lang yung katawan. But malaking baka pa rin yan. Malaking baka lang yan. Malaking baka din yan guys. Nipisin lang ang kanyang katawan. Ano yan? Na ano na yata? Natanong na natin yata ito. Minsan nakakalimutan ko na yung mga natanong ko kasi. Pero titingnan pa rin nga natin. Sir, mga magkano nga yan? <laughs> Nakalimutan.
Patong sa 70.
Patong sa 70 nga. Ayan. Patong sa 70 ang kanyang baka. Yun din yung kanina. Natanong ko na ito kanina. Nakalimutan ko lang si sir. <laughs> Sa daming baka, nakakalimutan ko yung mga tinanong ko. Minsan nauulit ko eh. Buti hindi nagagalit yung mga <laughs> may hawak. Sabihin ang kulit ay. Tanong na naman. Nakakalimutan ko kasi ayan oh. Patong sa 70. Ayan kay boss. Gaganda ng unahan eh. Ito din oh. Laki pa ng ilalaki nito oh. Ang balat tingnan nyo, ang dami pang mga gitli-gitli. Halos lahat naman pati ito, dami din gitli-gitli. Malaki pa talagang ilalaki niya. Please like and subscribe my channel. Ayan oh. Daming-dami pa rin doon ng baka. Nandito pa lang tayo sa may labasan oh, sa may unahan. Dito lang tayo sa may unahan. Ang dami pa doon baka sa may gitna. At doon sa may bandang likod. Doon sa may bandang likod, ano yun, mga inahin. Dumalaga at saka mga kalabaw na doon yung pinakadulo.
Kahit ako maliit na bisero, dalawa, ang cute. <laughs> Dalawang bisero, tingnan niyo naman oh. Mas maliit pa siya sa personal. Para malaki siya sa monitor ko eh, pero maliit siya. Boss, magkakano yung bisero mo? 110 dalawa. Ayan oh. Ito pa yung isa oh. Ito super cute. May lahi din yung kanyang mga bisero oh. Ito super cute oh. Ito napakaluwag ng balat nito oh. Dalawahan na yung kanyang maliit na baka.
Pag dapat ang bito, ulit ibibigay ko.
Ang liit ng bisero. Meron pa nga bisero dun eh, sa ano, doon. Ayun oh. Bisero din. Maliit lang. Kaya lang sa gitna. <clears throat> Dito tayo sa malaki ang sungay. Tingnan natin tong isa. Sir, magkano yan, sir? Mahigit 80. Mahigit na 80. Ito 70 mahigit. 70 mahigit. Hala. Sige ang kadadamba ng mga baka na ito ay. Tanong natin itong biserong itong ano.
Sir, magkano itong dalawa? Mahigit 30 lang ang isa. 36.5. Magkano pa ito? 32? 32.5. 36.5. 32.5. Bisero pa. Pero bakit may sungay na sila? Walang 50 naman yung isa ito. Ayan, yung malalaki. Kulang sa 50. Bakit may mga sungay na yung bisirong are? Ito naman ay wala oh. Ito may sungay na. Bisero pa lang. Bisero pa lang, may sungay na talaga oh. Lalo na itong isa, mahaba-haba ng sungay. Thank you po. Bossing. Atras tayo, meron naman dito. Busy-busy naman kumain yung iba oh. <laughs> Busy magmerienda o almusalan nila yan. Diyos ko Lord. Dito tayo, maganda yung mga pasong dito ng mga baka. Ito boss, mahigit 6 na po. Ayan, mahigit 6 na po yung dalawa. Ay, isa lang yan. Parehas lang ang presyo, mahigit 6 na po. Baka sabihin nyo, ay dalawa ay 6 na po. <laughs> Swerte. Mura. Ano yan? Ang isa ay mahigit 6 na po.
Hindi agad nung madaling araw dayo, kaya na yung umaga, ano.
Swerte, swertihan. Magaganda yung mga baka ngayon. Panay andaan ng mga baka sa likod ko ay. Ako ay nagugulat naman. Dito pa oh. Tanong natin ito. Hindi kaya naitanong ko na ano.
Payata. Magkakano ito, boss? Natanong ko na ba ito kanina?
Patong sa 55. Higit sa 55.
Ay, oo. Patong sa 55.
Bawat isa din sa tatlong ari. Ay, bawas 55.
Ito
Babaka ano ari, nababakaan.
magkano naman, ari?
Turuan na lang po.
<laughs>
55 din namin.
55 din.
Higit 50.
Mahigit 5 po. Ayan, oh.
Ano? 50 lang.
<laughs> 50 lang daw. Ayan, oh, dumaan na naman mga baka. Ayan. Aray. Hindi lang maganda yung balat, parang ano. Pero yung isa maganda ito. Parang tuldok-tuldok. <laughs> Pero maganda naman yung katawan. Malaking baka naman eh. Sir, magkano yan, sir?
Sir. Ako, naku, binalin ko pa yan.
Ayan, yung mapakamura na na, ibigay lahat ko 45.
Dalawang yan?
Mura naman yan, sir. Palugi na, palugi.
Tagko 45.
Palugi na yan, palugi.
Minumurahan na eh.
O, pilihan na bigta.
Tagko 45. Ari pa, oh, may mga baka pa dito matatalaw. Yan tayo kay boss. Sir, magkakano sir yan?
Patong lang po sa 55.
Patong sa 55.
Patong sa 55, patong!
Patong lang sa 55. Hmm?
Bravo!
Wala, nakakatakot ng baka. Yun.
Yan pa, yung pang-apat na yan. Pili kayo dyan.
Sir, magkano naman po yan? Baka mo na yung malaki.
Mahigit sa ano ba po?
Mahigit sa 6 na po. Ganda ng kulay, oh. <laughs> Parang pink. Salamat po. Salamat po. Ayan, oh. Pakahaba naman na rin. Mahigit na 50 lang. Mahigit sa 50. Hello po. Ito naman ay mahigit na 6 na po. Mahigit sa 6 na po. Nakapal, oh. May mas mura-murang mga baka, oh.
Boss, maganda kita. Para kumakapugi. Laki ng pata. Wala ko mga kuwan. Ya, mismo rin na. Kung nadili ba kapulaw. Taga. Mahigit 50 yan. 54.5 babawasan.
54.5. May bawas pa.
54.5 babawasan ko yan. Maganda-ganda pa ka.
Ito naman ay patong sa 40.
Walang 45, patong lang sa 40. Patong na ito sa 40, walang 45. Walang 45, patong na sa 40.
Hindi iwanan ni Kalaw.
Saan may lumiya, masarap na
Dito sa Garcia, marami dyan. Mamimili tayo ng lumiyan diyan mamaya.
Patong na ito sa 40, walang 45.
Ito yung kanina, oh. Mahigit 60. Mahigit 60. Please like and subscribe to my channel.